Naririnig din kaya ng mga santo ang munting tinig ng mga Indyong nagsusumamo? Bakit tila hinahayaan nila ang masasamang tao? Silang sinasamba ng mga nangagkikita, hindi nakapagsasalita, ni hindi makakitaan ng isang himala. Marahil ay hindi ako tulad nila. Hindi ako isang martir. Ako'y isang hamak na Indyo lamang sa bayang ito. Sa bayang ang naghahari ay mga dayuhan at nagmamataas na mga Pilipinong nagbabalat kayo lamang. Mga Indyo rin sila. Silang mga hangal. <laughs> Na kung umastay, banal at nagbabanal-banalan. <laughs> Hindi ko sinasadyang malimutan ang sedula. Isang kamalian lamang ang aking nagawa. Bakit pawang marahas ang naging parusa sa akin? Dahil ba ako isang Indyo lamang? May bumubulong pa nga. Bumubulong sila. Shhh! Naririnig ko silang bumubulong. Silang mga hayok sa yaman ng salapi. <laughs> Oo! Sila. Gusto nilang bigyan ko daw sila ng lagay. <laughs> Sa hirap ng kalagayan ko sa bayang ito, unahin ko pa bang maglabas ng salapi? Kung kailangan din ito ng aking pamilya. Silang binubuhay ko sa aking pagkukutsero. Hindi maaari. Alam niyo ba, kapag hindi ako umayon sa kanilang kagustuhan, hahamakin nila ang aking pagkatao. Doon! Doon! Dadalhin nila ako sa kanilang lungga. Doon sa kwartel. Doon nila ako bubugbugin at papahirapan. Kayong mga Guardia Civil, di ninyo ako masisindak. Di ninyo ako malilinlang. Hindi ninyo ako matutulak na gayahin ang mga mahihina. Ako'y isang hamak na Indyo lamang sa bayang ito. Ngunit di ako magpapasakop sa mga mapang-abusong tulad ninyo. Walang lagay-lagay, bog kung bugbog, buntal kung buntal. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, sumainyo ang iyong loob
Dito sa lupa para lang sa lahat. Bigyan mo po kami ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.